Ito, parang probinsya ng Maynila, mga kababayan. Wala tayong makitang pasahero. Grabe. Kaaksaya lang tayo ng gasolina, mga kababayan. Sayang yung gas, ikutan ng ikutan. Ay, ako. Mga kababayan, ito. Isang oras kalahati na tayong umiikot pero wala tayong makitang pasahero. Nasa ano tayo ngayon, Malate. Eh, napapansin nyo ba yun na ano? Grabe kaluwag. Maganda pa yung kahapon, mga kababayan. Ikot, ikot. Ito Malate, mga kababayan, pero napansin nyo ba na parang wala tayong nakikitang pasahero dito? Malungkot ang Malate.
Traffic araw-araw, pero ngayon wala tayong nakikitang traffic do. Wala rin halos makitang tao, mga ko. Mukhang nagsiuwi na sa probinsya, mga kababayan, kaya wala tayong makuha pasahero dito. Morning, morning sa lahat. Ito Malate, mga kababayan. Malungkot na araw sa biyahe. Napakaluwag ng kalsada dito sa Malate. Ibang-iba sa mga nakaraan. Ayan, no. Wala yung mga apam. Ayan, dire-diretsuhin natin ito, mga kababayan, papuntang Vito Cruz. Tulad kahapon, pag wala tayo makuha, uwi tayo. Ito, papunta tayo ng Manila Zoo.
Punta tayong Manila Zoo, mga kababayan. Ito yung ano, yung lugar ng mga Badjao sa Adriatico. Ayan, may basura. Mukhang tulog pa yung mga batang makukulit dito na Badjao. Ayan, tingnan niyo naman dito ang basura, kaliwa't kanan. Oo, hindi naman winawalis sa mga nagbabasura eh. Ito Manila Zoo. Ayan mga kababayan. Ayan ang medyo mag-ingat po kayo dahil naka-live tayo. Ayan, nakita nyo ba sa kanan? Ayan yung mga enforcer. Dapat baguhin dito sa Maynila mga kababayan yung sinasign nilang ano, swerving. Mga kababayan ko, kasi kawawa po dito yung mga ano, yung mga naliligaw na driver. Kasi talagang wala silang laban dito, mga kababayan. Tulad nito, ganito, Sabado y Gloria, mapapansin nyo naman siguro. Papansin nyo sila, naghahanap talaga sila ng ano, mabibiktima.
Hindi po nakakatuwa na pinasasahod natin sila ng tax ng taong bayan. Ganyan ang ginagawa nila. Ayan, ito na, nasa ano na tayo, mga kababayan. Nakatawid na pala tayo dito sa may Manila Zoo. At dire-diretso lang tayo ng ano kasi pupunta tayo ng garahe. Pag surrender tayo ng boundary, mga kababayan. Isang linggong boundary. Ayan no, napakaluwag, grabe. Karerahan to, karerahan. May humahabol sa atin eh. Kapag ganito, walang paiwanan, wala. Paubusan talaga ng gasolina to. Yan, ito na, Vito Cruz. Ocampo. P. Ocampo, mga kababayan. Pag reckless driving na tayo. Para makakuha tayo ng buhay na mano, baka sakali ito. At makakuha man lang tayo, mga kababayan, pambiling bigas. No, mga... Yan yun, sa Lunes, magbibigay ulit tayo ng libreng sakay, mga kababayan. Ito, mga nagtsatsaga pumila-pila, oh. Vito Cruz, mga kababayan. Super duper lungkot biyahe, mga kababayan.
Ito, Taft Avenue ng Vito Cruz. Mas maganda-ganda pa kahapon kasi awa ng Diyos, sa kapitong pasahero tayo, pero ngayon, zero. Parang wala tayo sa Maynila, mga kababayan. Ayan, oh. Ayan, mga kababayan, tingnan nyo naman yung badyaw. Oh, ayan, badyaw, nasabit sa mga jeep. Oh, ang dami nila, oh. Oh, live badyaw, live. Kampante sila, oh, ayan, oh. Di ba? Mga babae yan, mga kababayan. Mga batang babae. Oh. Ito, malapit na tayo sa Buendia. Napakahaba na ng tinakbo natin. Gwen, shoutout sa'yo. Manila ba yan po, sir? Opo, Maynila po ito. Parang hindi nga ako na, parang wala nga ako sa Maynila ngayon kasi walang tao, wala pong pasahero, maluwag. Ito, Buendia Station na to. Yung mga galing ng Laguna dito bumababa. Try natin kung may pasahero din dito. Ayan, shoutout sa'yo, Gwen. Ayun, may pumara din. Ito, may pumara. Ano na to? Buena mano natin biyahe. Eh, pasahero. Morning!
Nasaan daw sila?
Good morning!
Ay, sa may Soler tayo.
Sa may Soler.
Oh, sa may restaurant.
Ah, sa restaurant.
Oo, doon tayo magkikita.
Saan Soler po yan?
Dito.
Ah, Soler dito. Ah, okay. Ayan.
Wala pa rin driver.
Magla-lunch muna dyan. Bago pag darating yun.
Saan sa Maynila, Gwen? Naka-live po tayo. <laughs> Pasok na sila.
Ay,
<coughs> Ay, ang hinaba-haba ng takbo ko. Kung alam ko lang dito ako kukuha mo naman, hindi na sana ako nag-aksaya ng oras. Diretso na sana. <laughs> Galing pa ako ng Malabon.
ah,
Umikot-ikot ako, wala. Eh, baka sakali lang naman to, baka makakuha ang pambiling ulam.
diyan ba na?
Maganda pa kahapon kahit Biyernes Santo.
Eh, no, ngayon kasi pagkabuhay kaya lunch pumunta ng Tagaytay at painit.
Malalayo. Eh, mga taga Donsol Sorsogon, shout out sa inyo. Kahapon luwag dito, ma'am. Sarap ng biyahe. Kahit madalang ang pasahero. Talaga namang hindi sasakit ulo mo. Eh dito, kahit humiga ka dyan, <laughs> walang babangga sa'yo eh. Ngayon, dami <coughs> dami bumiyahe ngayon, no? Mga taxi, no?
Mga
Kahapon wala yan dyan. Eh, pa-share na lang ng live, Gwen. Sa Pau kayo galing yun, no?
diyan
Ah, dyan lang.
sa Green.
Marami na naman iiyak na taxi niyan ngayon dito. Sa dami ng bumiyahe na yan. Saan tayo dadaan natin sa Macapagal?
Hmm.
Ito pag ganito kahirap ang biyahe, adjustable kami, company namin. Sabi makalimang pasahero, anim na pasahero ka, maghapon, may pambigas ka na. Hati na lang kayo. <laughs>
Ah, mabait naman pala.
Kaysa sa wala, di ba?
Mabait naman pala yung
Oo. Binibigay talaga ng operator namin yung para sa amin na ano, yung hindi din kami hirap.
oh, at least,
Kaysa,
ang sabi lang ng operator ingatan niyo lang yung sasakyan.
hindi kaysa ang katwiran kasi ng operator, kung hindi kayo bumiyahe, pare-parehas tayo nawalan. Bumiyahe kayo, kami nang bahala mag, ano, sa boundary. Pero yung iba talaga ayaw eh.
Hmm.
Soler, diretso na tayo.
Correct.
Ah, sa loob mismo na
Oo, sa may bandang hotel po. Sa may bandang hotel.
Sa VIP.
Sa hotel.